Ito po guys, dito na naman po kami sa hospital. Dinala po namin si Kuya Lando. Ayun po siya oh. Ayun po yung mag-asawa. Dami pong pasyente rito. Ayan po yung mag-asawa. Ayan po si Ayan po si Kuya Lando. Maya-maya daw ate at ano. Ayan po si Kuya Lando guys. Gusto-gusto na po niya magpa-opera. Kulang lang po talaga kami sa financial. Ayan po siya. Oh. May ano pa daw yung ano. Para may ibibigay pa yata sa yung doktor. Ibibigay pa yata yung doktor. Baka reseta. Wala man yung ibang ibibigay kundi ganun. Ayan po yung kanyang ano may dugo na. Kakaawa po. Si Kuya Lando, baka po naman may gustong tumulong. Ay, ito po si Kuya Lando. Pabalik-balik na lang po kami dito. Pinapalitan po siya ng catheter. Po kami sa ospital. God bless po.